Alright, good morning mga bay, magandang araw, magandang gabi dyan kung saan panig man kayo ng mundo. For today's video, for today's vlog ay gagawa tayo ng access road para dito sa madaanan sa ating mga equipo. So, gagawa tayo ng daanan sa ating truck mixer para makapagpatuloy tayo sa ating gawain dito. Gawa ng sinira ng baha yung ating daanan dito mga kabets. So, gagawa tayo ng access road sa ngayon mga bay. So ito pa ano na, tapos na tayo sa ating paglatag dito at maya-maya lang kaunti ay apak-apaka lang natin to para masiksik. So ganun yung diskarte natin dito para masiksik, no? Apak-apaka natin to maya-maya. Ito na mga kabits, konti na lang matatapos na tayo dito. Kumusta, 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 kumusta kayong lahat dyan? Sa ating mga solid supporter at ating mga kaibigan na palaging sumusuporta sa atin kahit busy na tayo at hindi na tayo gaano nakapag-support sa kanila, pero andyan kayo palagi sumusuporta sa atin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at ang tanging magagawa lang natin na kasama na po kayong ipagdasal na sa ating araw-araw na gawain, walang anumang mangyayaring masama sa atin at proteksyonan tayo sa ating Poong Maykapal mga bays. Alright. So ito konti na lang at matatapos na to tayo dito sa ating ginagawang access road. Sa mga ano natin dyan ha, mga solid supporters, maraming salamat. Walang sawang pasasalamat mula sa puso. At taos puso ako nagpapasalamat sa inyo. Kaso lang yung ating YouTube ay na-demonetize at natanggalan tayo ng ads at hindi na tayo monetize sa ating YouTube. Pero ayos lang yan. Baka sa darating na araw may balik din yan. So tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga kaganapan dito sa pag construction worker, construction work activities, yung ating mga tirada at magawa pa tayo ng ano ba, mga encouragement sa ating mga kaibigan at gumawa tayo rin ng mga video na mag-share sa banal na kasulatan ng ating Panginoon. At huwag natin kalimutan sa bawat araw, bawat kilos ng ating ginagawa, ng ating ginagawa, bawat ano ginagawa natin, at huwag natin kalimutan ang ating Panginoon. So ito na yung mga ginawa natin ng access road mga bay. So dito natin ipadaan yung truck mixer. At apak-apakan lang natin to, maya-maya lang matapos to. Pwede na to pagkatapos ng maapakan mga bay. Ayos na to. So medyo mahaba-haba yung ginawa natin dahil mahaba-haba din yung nasira. Kaya matagal na kasi to. Ilang linggo na rin na hindi natin to naayos itong nadaanan na to. Kaya ang gagawin natin ay apak-apakan lang natin at maya-maya makita na natin yung resulta dito. Na medyo maganda na to pagkatapos maapakan, no? So, anuhin lang natin yung mga may medyo mataas, ilatag lang natin bago natin apakan para pantay talaga at maganda yung pagdaan ng ating mga dumadaan dito, mga kasamahan natin, mga truck drivers, mixer dump truck, ganun. Gawa na ayusin natin. Kahit hindi ito pang forever na daanan, at least maganda yung pagdaan nila ba. Ay. Alright. Kasi pag pangit yung ano, lubak-lubak. Final natin to. Ano lang, abunuhan lang natin yung medyo malalim. Yan, abante na naman tayo. Ito na mga bay. So natapos na tayo at last na natin to napakapaka, no. So ito na yung daanan papunta ron. Medyo mataas tong ginawa natin, 200 meters yung ating ginawa hanggang doon sa pinakadulo. Yung may dilaw na backhoe. Yun, no. Hanggang doon yung ating ginawang daan. Yung mga kasama natin. So, maganda na, maganda na ang paggawa yung ating access road. Dumaan na lang yun dito yung kulang. So hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat sa lahat na nanonood at sumusuporta sa atin. Sa mga hindi pa naka-like dyan, baka pwede makahingi ng isang like at subscribe na rin sa ating YouTube channel. Alright. Hanggang sa muli mga bay. Bye bye.